Panibagong araw na naman sa ating lahat mga kaprobinsyano. Dahil nung nakaraang araw nga ay meron sa ating nagbigay nitong gulay.
Et
Ito at may mailuluto na tayo ngayon na isang mainam-inam na pananghalian.
hindi
Hindi ko nga agad ito nailuto mga kaprobinsyano, gawa ng naging busy tayo nitong mga nakaraang araw. Mabuti na nga lang ay nailagay ko sa rep. Kahit papaano nga ay medyo fresh pa ding tingnan. Bali ang gagawing luto nga pala natin dito mga kaprobinsyano, ay gagataan natin ito na mala Bicol Express. Tipong tradisyonal lang na luto ng Bicol Express, pero lalagyan natin ng maraming sitaw na kung saan nga ang tawag sa ibang lugar nito ay Vegetable Bicol Express o gising-gising. Literal nga nakahulugan nito dahil sa anghang pa lang ng sili eh magigising ka na. At simple lang din naman mga kaprobinsyano yung mga sangkap nito.
to
Kaya nung maigaya ko na nga lahat ng kakailanganin, ito't sinalang ko na kaagad yung ating mahiwagang kawali.
le
Dito nga pala sa amin mga kaprobinsyano, eh normal na nga lang po yung pagbibigayan ng mga tanim na gulay.
la
Lalo na nga po kapag bagong ani lang yung mga may-ari. Yung tinatawag po nilang reject, eh yun po yung pinamimigay nila sa tao.
na
Kung saan nga eh fresh pa at mapapakinabangan pa. Hindi lang naman yun humabol sa sukat ng pangbenta dahil napuputol lang naman yun at yung iba nga eh bumabaluktot.
ta to
Kaya shoutout po sa aking bayaw na nagbigay nito. Ito at mabalik na nga tayo mga kaprobinsyano dito sa ating niluluto. Bali sinangkutsa ko nga lang palang mabuti itong ating karneng baboy sa bawang sibuyas, luya at kaunting alamang. Tapos inilagay nga itong sitaw at ilang pampalasa. At naglagay na nga rin ako ng isang basong tubig na kung saan nga eh para mapalambot pa natin itong sitaw.
sa big
Dahil yung karne naman na isinahog natin eh napalambutan na kahapon pa.
daw
At maya maya nga lang din eh inilagay ko na itong kakanggata.
da
Dalawang pack ng gata nga pala yung inilagay natin dyan mga kaprobinsyano. Nang sa ganun nga eh mas mapasarap natin itong ating Bicol Express na sitaw.
ano
At para hindi naman masyadong maanghang itong ating niluluto, eh huli ko na nga palang inilagay itong sili na kung saan nga eh binabad ko pa sa tubig ng ilang minuto.
at le
Ganyan lang kabilis magluto ng Bicol Express mga kaprobinsyano. Basta wag lang natin mamadaliin yung pagluluto ng gata para matagal ding mapanis itong ating ulam.
at
At kapag ganyan na nga yung datingan ng ating niluluto, eh pwede na nating tikman yan mga kaprobinsyano.
Tikman natin mga kaprobinsyano itong uh, Bicol Express na sitaw. Hmm. Malinamnam na. At may sipa talaga, ang anghang. Medyo bitin lang ng konti sa alat. Dagdag tayo ng konti patis.
Nagdagdag nga lang ako ng kaunting patis dyan mga kaprobinsyano at nabitin kasi tayo sa alat.
Tikman natin mga kaprobinsyano. Talagang may sipay anghang na. Goods na goods na mga kaprobinsyano.
At dahil goods na nga yung ating niluluto, eto at sumaglit nga pala muna akong sumundo sa aking prinsesa.
et sa
Sakto nga yung aking dating at labasan na pala nila. Kaya dali-dali na nga kaming umuwi ng bahay mga kaprobinsyano at tanghali na rin kasi.
te
Kaya pagdating nga namin, eto agad-agad na rin akong nagsandok.
to
Ganito nga masarap ulamin itong Bicol Express mga kaprobinsyano.
no
Lalo na nga kapag kaluluto lang at mainit-init pa.
ayun
Ayun no, at pinlating pa nga ng bahagya.
abe
Abe ano pa hinihintay, tara't samahan nyo na po kaming mananghalian ng aking prinsesa.
Kain na po tayo. Mm.
Sarap pa.
Kain na po tayo mga kaprobinsyano. Bigay natin ito sili sa patis na may kalamansi mga kaprobinsyano. May sili na to. Itong ating uh, Bicol Express na sitaw. Hindi ko inalatan. Tama lang yung timpla niya mga kaprobinsyano para masarap lagyan ng patis na may kalamansi. Saka itong sili. Kain po. Mmm. Solid. Sarap talaga ng sitaw mga kaprobinsyano. Favorite ko itong sitaw eh. Mmm. Sili. Solid talaga sili. Sipa. Mmm.
Abe, malakas din talaga sa kanin pag ganitong ulam mga kaprobinsyano.
Tatagas ang pawis mga kaprobinsyano. Napaka-solid. Mmm.
Kaya inam din talaga ng lasa ng ulam na ito mga kaprobinsyano. Kaya kung may mga stock po kayong sitaw dyan, eh subukan nyo na rin po yung ganitong luto.
Mmm.
Panigurado hindi kayo magsisisi sa lasa at lalo kang gaganahan kung nakakamay ka pang kumain. O paano ba mga kaprobinsyano, maraming salamat po sa patuloy ninyong suporta sa ating munting page. At kung nagustuhan mo nga yung ating luto series ngayon, eh baka naman. Hanggang dito na lang po muna, hanggang sa muli. Bye!